Hi guys, good morning, good morning guys. Ito guys, kain na tayo, breakfast ulit. Ang breakfast ko ay ampalaya sa patola, kalabasa, uh, egg. Yan ang ating breakfast ang araw na ito. Ito naman guys ay libre lang sa company. Kasi breakfast na ako. Oras ko na para mag-breakfast. Ito guys. So kain tayo mga ka-idol, mga kaibigan. Ang ating breakfast is mga gulay. Mm, sarap. Gulay. Ampalaya with egg. Mm. Sabaw, sabaw. Sabaw tayo. Mga guys, sabaw. Ah, yum, yum, yum. Sarap. Ayan lang guys, kain tayo. Mga kaibigan. Ang gulay is gulay-gulay. Living, living things. Mm. Gulay-gulay lang guys. Mm. Kalabasa, patola. Ah, patola. So, ang ulam ko is dalawang pira, dalawang klase. Ampalaya with egg, saka patola with kalabasa, saka boiled egg. Hindi na yan guys, ulam.
Yun na yun? Yung hapon ay
Sarap ng gulay, guys. Sabay, sabay, sabaw. Sabaw ng sinigang. Ah, sarap. Yum, yum. May kasamang sabaw. Oras na magiging breakfast. Break time muna tayo. Guys, kain. Mga ka-idol. Mga nanonood aking, aking channel o vlog. Mabuhay kayo at magandang kaligayahan. Yan.
Gulay-gulay lang tayo guys. Ampalaya. Boiled egg. Mmm, yum yum. Sarap. So guys, ang kinakain namin sa kasi empleyado kami, three times free meals. So per oras lang kami kumakain. Kung ano yung schedule mo, doon ka kumain. So araw, oras ko na kasi. So kakain ako ng breakfast. So ang breakfast ko is uh, ampalaya with egg and patola kalabasa. Yan guys. So ito yung breakfast ko ngayon, gulay. So magsabaw na tayo kasi oras na. nine thirty na eh. Breakfast ko pa lang. Dapat to lunch na.
Guys. Ayan, ayan guys, tapos na tayo mag-breakfast. Salamat, paki-subscribe ang aking channel, Ram Vlog twenty-nine. Magandang umaga sa ating lahat. Ayan lang guys, paki-subscribe ang aking channel, Ram Vlog twenty-nine. Tapos na ang breakfast. Salamat po.